Kabit tayo ng pillar. So mga amigo, kabit tayo ng pillar naman yung kabila. Kasi yung left side, okay na yung left side niya. Yung kanan naman ay kakabit natin. So, panoorin nyo lang yung video na to. So yung mga amigo, tayo naikabit na natin yung uh, left side pillar, o right side pillar ng ating Kia Soul. Ayan. So, dalawa na sila. Same na po yan, no? Ayan. Ito yung una kong kinabit. Tapos, kinabit na rin natin yung nasa kanan niya. So, kanina lang dumating. Saglit lang na natin na ikabit, oh. Kakabit na siya, mga amigo. So, maganda na ulit tingnan yung ating uh, Kia Soul. Oh, ito yung pinagpalitan niya. Basag-basag na. Ayan. Ayan, ganun lang kadali, mga amigo, ang pagkabit ng uh, window pillar o windshield pillar ng pillar ng ating Kia Soul. So, terno na siya ngayon. Ah. So, mga amigo, ito na po siya.
Uh, see you on my next video. Ano pa yung magiging project nito ni ating Kia Soul twenty eleven model.